Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May twenty-seven, twenty twenty-four. Uh, sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po ating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Ayan, ito po ay five. Uh, twenty-seven sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Kagaya pa rin po ng dati, simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, zero plus five is five, two plus seven is nine, at two plus four is six. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. five plus nine is fourteen, at nine plus six is fifteen. Ganyan pa rin po sa bandang baba. Ayan, fourteen plus fifteen is twenty-nine. Ito po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-five. At yung pangalawang numero natin, yung kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Yan, sa bandang gitna po. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. five plus nine plus six is twenty. Yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong twenty. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-nine, twenty o kaya naman ay twenty, twenty-nine. Ayan mga idol, pwedeng pwede na rin po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits din po sila, twenty at twenty-nine. Ayan, isimplify lang muna natin bago natin yan isumada. Dito po sa twenty, two plus zero is two. At dito sa twenty-nine, two plus nine is eleven. two digits din po yung eleven, kaya isimplify din natin yan. Kaya magiging one plus one is two. Parehas po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong two. Ayan. At yun lang din po yung ating isusumada ngayon. At ayan, isumada po natin ang, ang two. Kukunin muna natin ang twenty. Yan. Kahit alin po dyan ang mauna ay pwedeng pwede rin naman po. Pero unahin na lang po natin yung twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. At itong eleven, sumada eleven. one plus one is two. Then itong twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. At pwede rin po dyan ang thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. Ayan mga idol, meron tayo ritong limang numero na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayon pong May twenty-seven. Ayan, rumble lang po natin sila. Meron tayo ritong two, twenty, eleven, twenty-nine, at thirty-eight. Ayan, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At ang ating sample naman, kinuha natin dyan ang thirty-eight, thirty-eight eleven, two and twenty, at eleven and twenty-nine. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong May twenty-seven. Ayan, meron tayo itong thirty-eight onse, two twenty at onse twenty-nine. Ayan mga idol, meron tayong tatlong sample dito at kung okay sa inyo, nagustuhan niyo po sila, ay pwedeng pwede rin po nating matayaan yung mga yan. Pwede rin tayong magdagdag o kumuha dito sa taas kung mayroon pa po tayong mga nagustuhang mga kombinasyon dito. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May twenty-seven, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.